Alright, what's up mga tol? For today's video mga tol, ay babiyahe tayo going to Matnog. So babalikan natin yung lugar na pinuntahan ko dati. Kasi that time, nag-widening ba or under construction. Tingnan natin kung gaano nakaganda ngayon. Kasi ang solid ng view dun mga tol. So gusto ko din makita yung ganda ng tanawin uli. And for today's video ay mamimigay na din ako diretso ng side mirror kung meron tayong mabibigyan at makikita nga walang wala talaga mga tol. So, kung anong gagawin natin para mapasaya natin si Kuya Lalo. Ito yung Barangay Mumbun. Dami siguro naligo ngayon. Nag-outing ba? Irosin proper. And we're going to Matnog, Sorsogon. Meron lang akong babalikan lugar or site na pinuntahan ko dito na gusto ko ulit makita kasi that time under construction tong lugar na to, under widening, and talagang inaayos at merong magandang tanawin ako nakikita doon. Ngayon, babalikan natin kung kumusta na nga yung lugar at kung okay na ba talaga. So let's see. Napakaganda ng tanawin dito sa may Irosin, no? And going to Valley View tong lugar na to. And dito, Irosin Boulevard. Ah, hindi Boulevard. Boulevard ba? Meron namang bagong site dito. Pasyalan din to paghapon tong lugar na to. Di ko lang alam kung anong tawag nila dyan. You know? At hindi ko lang alam kung diretso na yan doon. Kasi paikot yan mga tol. Mukhang hindi pa. Ganda dyan kapag dumiretso tayo dyan. So ito, paakyat tayo ng Irosin Valley View. Na ilang beses na din tayo nakadaan dito. So doon na tayo magkwentuhan sa unahan para may ibang tanawin naman na makikita nyo ngayong araw na to. Gandang lugar oh. Pakababa nyo lang ng galing ka ng Valley View. Ganda ng site dito. Mabahay din dito tong lugar na to. Ewan ko lang anong barangay to. Pero accident prone area din. Ayan, Salvacion. Yun. Shoutout sa mga taga Salvacion. Meron kaya tayo mga followers dito. Wow, sarap ng hangin. Brownout ngayon mga tol. Brownout dito sa Sorsogon. 5 to 5. Napakaaga. Yung tipong ngayong araw na to, itutulog ko sana tong araw na to. Pero brownout bigla. Kaya wala tayong magawa. So ang kailangan natin ngayon, mag-rides, mag-ikot-ikot. Kasi yun na naman yung isang trip natin sa buhay. Matutulog talaga sana ako ngayon eh. Pagising ko, para na akong ang binuhusan ng isang balde. Ang init mga tol, sobra.
Ganda oh. Bawat kanto dito ng lugar, merong bubungad sa'yo. Sarap kaya pumunta dyan oh. Anong bundok kaya tawag nila dyan? Tsaka yung araw ngayon, pili lang yung lugar na tinatamaan niya. Kaya ang ganda ng parang reflection ng araw. Ganyan oh, sa mga bundok. Pero kapag walang kabundukan, di mo naman yan ma-appreciate. Nag-rides din sila madam oh. Maligayang paglalakbay. So right, Matnog proper na tayo. Papasok pa lang mga tol. Magpipicture ako dito sa signage. And then ngayong araw pala mga tol ay mamimigay tayo diretso ng side mirror. So kung yung may makikita tayo, kung meron man tayo makikitang walang side mirror, bibigyan natin yan. Lucky rider na bibigyan natin ng side mirror. Motorista. Para make sure natin na safe sila lagi sa pagdadrive. Yan o, Matnog. Welcome sa Matnog, Sorsogon. Ito yung epekto ng brownout kung saan saan tayo napapadpad. <laughs> Dapat sagot ng Soreco yung gasolina natin ngayon eh. <laughs> Pwede bang maningil? Pwede ba mag-refund? Napapagala tayo sa oras dahil sa brownout na yan. <laughs> Kaya schedule kasi ngayon eh. Ewan ko lang kung ano yung gagawin nila, pero brownout kasi talaga. At halos alas 3 na ako ng gabi natulog kagabi. Umaga na ako natulog. Kasi nag-charge talaga ako ng dalawang cellphone, pinul ko muna. At yung tatlong battery natin dito sa GoPro, talagang di ko pinaumagaan kasi baka mapano. Kaya ML na lang tayo kagabi para mabantayan natin. <laughs> Grabe ba? Alright! Isang masayang paglalakbay naman ngayong araw na to dito sa Matnog, Sorsogon. Hanap tayo ng signal para makapag-post tayo. Dito tayo sa may kurbada, no? Akyat tayo. Napakasolid ng kurbada dyan. Wow, may cobra oh. Nakalagay sa Nature Spring. Yung mga wiwi yan galing sa mga bus or kung saan saan. <laughs> Tapos papaidlip sa upuan para makaihi. Tapos tatapon na lang, di ba? Only cobra. <laughs> Okay, bakbak tayo dito. Napakasarap dito ng mga kurbada, no? Huwag lang tayong mag-overshoot gaya na nangyari naman sa Tiwi. <laughs> Gago, tumawid tayo ng kalsada. Hindi, may lubak kasi nun eh. Di ko napansin. Sarap talaga pag Sunday pag ganito yung ginagawa mo. Tinatakasan natin yung mga obligasyon natin sa buhay. Alright, sarap. Bakbakan sa Matnog.
Uy! Teka lang, teka lang, dandan lang. <laughs> Sarap dito, par. At yung mga lugar na di mo na kailangan i-search. Puntahan mo lang to at dito ka na mag-discover ng mga lugar na maganda. You know? Matnog, Sorsogon. Merong nagtanong sa akin, mga tol, kung gumagawa daw ako ng script dun sa mga last upload ko. Yung mga pinagsasabi kong mga, ano ba yun? Motivational ba yun? Ayoko mag-alaran dun eh. <laughs> Basta wala naman akong ginagawang script dun. Kung ano lang yung nasasabi ko on the spot kapag nagbablog ako. Kasi di naman natin kailangan ng script sa mga bagay na yan. Sa buhay, mga tol, hindi natin kailangan ng script. Kasi kapag nagkamali tayo, di na natin pwede baguhin yan. Pwede natin itama, pero di natin mababago yung pagkakamali natin. Kasi nagkamali ka na eh. Di ba? Kaya mali yung sinasabi nilang kapag nagkamali ka, mababago pa yan. Mali yung word na mababago. Pwede mong itama kung saan ka nagkamali. Pero wag mo nang uulitin para baguhin lang. Di ba? Parang tanga ako dun ah. Uy, napakasarap naman, mga tol. Ang Devil's Corner ng Matnog, Sorsogon. Sarap ikutin ito. Oh, 360 oh. Ganda, par. Tapos paakyat ka lang, chill ride lang. Okay. Magbibigay tayo. Then overtake tayo, di ba? Ganun lang. Walang aberya sa kalsada kung hindi ka mainitin din. Papatulan yung mga bagay-bagay na hindi naman dapat patulan. Sarap ng kurbadahan dito. Ganda ng life kapag ganito ang ginagawa mo kapag Sunday, mga tol. Ganda dun, oh. Subukan natin pasukin yon. Ay, ang ganda dito, mga tol. Balik tayo. Sarap dito, di ba? 4 lanes. Tapos balik ako dun. Pasok tayo dun. Discover natin kung anong meron dun sa lugar na yun. Baka meron magandang tanawin dun. Dito, ano kaya meron dito sa taas? Ay, sinara. Subdivision na ba yan? Papasok sana ako sa taas, oh. Ganda ng kurbada, no? Picture natin. Balik lang ako, mga tol, kasi merong portion dito na nadadaanan ko pero never ko pa pinasok. So, papasukin ko lang tong lugar na to. Kahit kalahating portion lang ng crossing na to. Kung anong meron na magandang tanawin na makikita tayo dito. Pero parang isang barangay din to eh. Ito kasi yung kalsada na kapag diniretso mo, lusot ka dun sa sinasabi kong Irosin Boulevard. Sa may baba ng Valley View.
Yun lang yung pagtatanong ko, roadworks pa eh. Ganda kaya dito? Oo. Bago lang to, kaya wala pa masyadong bahay. Tsaka ewan ko lang kung ano nakakasakop nito, Matnog na ba or Irosin. Ay, ang ganda. Ang ganda ng mga kurbadahan dito. 4 lanes din, oh. Wala pang kalubak-lubak kaya ang sarap mag-rides dito. Ganda, oh. Bumira nga si kuya, oh. Wow, solid. Solid na kurbada. Ay, ang ganda dito mga tol. Bago lang to. Ito pala yung meron dito. Diba, sabi ko sa inyo mga tol, kapag meron kayong gustong puntahan na lugar, wag na kayong magdalawang isip kung natatakot man kayo. Kasi merong magandang portion na makikita kayo na kahit papano magbabawas ng magbibigay sa inyo ng peace of mind. So hanggang doon lang ata kasi dito putol na. Hanggang doon lang. Kapag naayos to, solid to. Dire-diretso na yan. Meron kasing tulay, oh. Pero ang ganda. Solid na solid pala dito. 4 lanes. Linubos-lubos na nila yung pag-widening kasi kapag meron ng bahay na nagtulin sila, yung mga bahay kasi na yan, tatayuan yan dito. Yung pinakagilid. Mahihirapan na sila paalisin yan. Pero ang ganda pala nitong lugar na to. Dito, sarap dito tambayang paghapon. Yun, oh. Wow! Ang ganda, di ba? Ang daming portion talaga dito sa Matnog na maganda. Kaya ang sarap din dito balik-balikan na nagmomotor ka. Meron pa dito, ganitong tanawin. Yung pupuntahan natin yung babalikan kong lugar. Yun, ang ganda. Wala pa talagang kabahay-bahay. Maswerte naman na may mga lupa dito tapos nagawa na at dadaanan na yung lupa na meron ng sementadong kalsada. Ang solid, di ba? <laughs> Kilala tayo na sir, shoutout po.
Malapit na tayo sa Matnog Sentro. At ang blue lane na nakikita nyo sa aking right side, yan yung guide nila papuntang pagsampa ng barko. Kasi usually kadalasan dito mga tol, merong pila. Napakahaba. Tapos kapag stranded, so dyan sila nagpa-park. Sarap talaga dito magmotor. So alright mga tol, dito na tayo dadaan. Di na tayo magsasentro ng Matnog. Ah, mga bata. Ganda na pala dito. Nandito yung mga bus, oh. Tapos aakyat tayo dun sa taas. Nakakapanibago tong lugar na to. Pero itong portion na to, first time ko dumaan dito. Kasi ginagawa pa lang to nung nakaraan eh. Huling punta ko dito. Matagal na, 3 buwan na ba nakalipas? Sobrang tagal na. Tapos dito, akyat tayo. Magra-right turn tayo. Yan, dito mga tol. Dito ulit tayo dadaan. Yun oh, ang ganda oh. Ang ganda mga tol. Ito si kuya, oh, walang side mirror oh. Bigyan natin side mirror. Boss! Talang! Pero talaga side mirror motor mo? Angan, sa'yo may ni motor?
Di man po.
Ah, pigara mo lang.
Opo, kan tito.
Ah, kan tito mo?
Opo.
Halat. Tawan ta na lang ikaw side mirror. Lagan mong side mirror. Ah, tito mo? Nahiling ko kaya sa motor niya, wala side mirror, kaya tatawan ko na lang pong side mirror. Ito, oh. Kanino ini, sir? Sa imo? Ah, sa imo po. Tapos pamangkin mo po ini. O, mapasyada lang man po kaya ako didi sa taas. Nahiling ko ini. Ah, kabitan na. <laughs> Kilala mo ako?
Kung ano ba ini, ah?
Ha? Bistado mo ako, sir? Ha? Hindi, libre ni sir. Oo. Gusto mo singilon ta ka, sir? <laughs> 250. <laughs> Di, joke lang. Bistado mo ako?
Di, sir, pero minayod ako.
Ay, naimod ka. Napakilala na ako. Ako si TOLits. Kilala mo ako?
Opo, sir.
<laughs> O, kilala ako. Nagdigdi na ako. Pero pasyado na ako digdi po. Pero taga Sorsogon lang man ako.
Tapos yan, di-screw mo na lang. Ay, salamat, sir. Oh, diri na mabakal.
Side mirror ka na.
Singilon ko kunta si sir. <laughs> Oh, bistado na ako sadi. <laughs> Ingat lang, ha.
Mga Bicolanong vlogger.
Oo, mga parapasyada lang man po kaya ako didi sa ano. Yading kita so ano, tanawon.
Yan ay sa taas.
Ah, sa taas pa na. Ingat, sir, ha. Salamat. <laughs> Bicol tayo that time para maintindihan tayo nila. Tuwang-tuwa si sir, oh. Kasama pala yung dalawa. Alright, akyat na tayo. Nakalimutan ko na eh kung ano yung mga madadaanan natin. Yun, meron ng kalsada. Pero kalahati pa lang talaga yung naayos. Ewan ko lang sa taas. Pero goods na, dati kasi ito, di pa to ayos. Arimar yung nagtatrabaho dito. Big shoutout po sa Arimar Construction Company. Napaka-solid nyo talaga. Hindi na to papaabutan ng daang-daang taon. <laughs> Matatapos na. Okay. Galing naman. Yun na, meron na ako nakikita magandang tanawin. Ang ganda kasi dito ng portion, mga tol, na kitang-kita yung bayan ng Matnog. Ito, sinisimulan na tong kalahati. Kaya mga ilang buwan na lang to, tapos na to. At ang gusto kong balikan sana yung Manito to, Bacon to Manito. Kung gaano na ba kasolid yung kalsada. Yun oh, ganda na, mga tol, oh. And hanggang dito lang tayo. Yun oh. Nakalimutan ko ng lugar to eh. Tsaka okay na talaga yung kalsada, mga tol. Yun oh. Sabi ko sa inyo, magandang vlog site to eh. Tsaka tanaw na dito yung Samar. Yun oh. Ganda dito, mga tol, kapag naayos na to. Tsaka dati, pagpunta ko dito, kaputik nito eh. Ngayon, hindi na siya oh. Tsaka hindi naman talaga umulan. Yun oh. Abay, napakaganda naman talaga. Napaka-solid naman ito. Yun yung mga barko patawid ng Samar. Matnog Port na yan, mga tol.
Di ba tayo nakakarang? So alright mga tol, ilang oras na lang magte-take off na ako dito. So namnamin nyo lang yung ganda ng Matnog. Ganda oh. Napakaliit lang na bayan tignan pero napakalawak ng area nila. Eto Matnog pa to, saka pa to ng Matnog. Tapos kapag diniretso natin to, ewan ko lang kung okay na yung kalsada, lalabas to ng Bulan, Sorsogon. Ganda oh. Tapos sa unahan yan, Santa Magdalena na. So dadaan tayo yung coastal area na yon. Ikot tayo. Napakaganda ng view dito. Sarap magmuni-muni. Sarap dito kapag meron ditong tindahan, no? Tapos kape-kape. Kaya lang ito, bangin na bangin. Kunting pagkakamali lang natin dito, eh kalalagyan tayo dito sa baba. So ito, aayusin naman natin nila. Lalagyan to ng mga barrier para hindi bumagsak yung lupa. Ang lalim nitong bangin na to. Napakataas tong portion na to kaya tanaw na tanaw natin yung Matnog Port at yung bayan ng Matnog. Lawak oh. Tsaka ganda ng dagat dito mga tol. Sarap balik-balikan itong lugar na to. So di na ako didiretso kasi galing na din ako dyan nakaraan. Tagal na. Tsaka under construction pa sa unahan, alam ko eh. Dito hindi pa nga tapos oh. Pero at least okay na. Nung huling punta ko dito, isang kalsada lang madadaan. Ngayon 2 lanes na. Ganda. So take off na tayo mga tol. Samahan niyo ako sa baba. Alright, pababa na tayo mga tol. Wala masyado nagtatrabaho ngayon dito kasi Sunday. Babalik naman sila bukas, Monday. Pero ang bilis ng progress ng pagtatrabaho dito. You know, napapahingahan lang sila kapag maulan. <laughs> Big shoutout. Dara na tayo. Tignan nyo, parang bitukang manok oh. Paikot tayo pababa. Ganda naman ng ambience dito oh. Sarap mga tol, ganda ng init. At ang daming pamilya ngayon na nag-outing dito. Yan oh. Libre kasi dito maligo. Tabing dagat lang mga tol oh. Dami niya no. Di ba? Ang sarap ng ganitong buhay. Napakasimple kapag Sunday, labas kayong pamilya na labas kayo lahat ng pamilya at maghanap kayo ng lugar na pwede nyong pahingahan. Lalo na kapag ganito, brown out. Ang ganda oh.
Low tide lang pero maya-maya niyan malalim na yan. Enjoy na enjoy yung mga bata sa dagat, oh. Ganda. Sarap ng simoy ng dagat. So babalik na ako mga tol. Hindi na ako dediretso ng Santa Magdalena. Kasi meron na din tayo nabigyan ng side mirror dito sa portion na to. Ganda, solid. So alright mga tol, take off na ako dito sa Matnog, Sorsogon. Bigyan ko lang kayo ng trivia about sa word na Matnog. So napakasimple lang, minsan ko na din to na i-vlog na na-discover ko lang din sa mga followers ko na which is yung pangalan pala ng Matnog is galing sa word na matunog. Na ang ibig sabihin mga tol is maingay kung sa Tagalog, matunog. So hanggang dito na lang mga tol at nagpapasalamat ako sa kila kuya kanina. Pinaunlakan tayo mabigyan siya ng side mirror. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Peace out.